Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, so ngayon mga farmers, mag-update ako sa inyo ng mga alaga nating native pigs dito sa Bohol. Ayan, so ang tagal ko hindi nag-vlog dito kasi na-prioritize ko yung ating new game farm sa Maragondon, Cavite dahil tinransfer natin doon yung mga alaga nating manok na panglaban sa Cavite. So yung mga baboy, medyo na ano natin, na left behind natin dito sa Bohol. Tapos sumakto naman din na nagkaroon ng ASF. So sadly, ang daming baboy na namatay dito po sa aking mga alaga sa Bohol. So meron naman konti na lang po natira. So yung iba nasa bukid pa. Tapos yung iba na ito, ayan, nakita nyo naman, <laughs> balik kayo. Oh, bakit? Gutom na ba? Wait lang. So ano, ito na lang yung mga natira dito na inalagaan ko dito sa bahay. So ito, ongoing ulit yung pagpapadami natin ng mga native pigs sa katunayan. So ito yung mga baboy natin dito na biik, yan na lang muna yung natira. Pero medyo marami pa rin naman. Pero as pag-ulit, kaysa sa pag-uulit natin ng ating pagpapadami, so matagal na ulit. Pero may mga natira pa rin tayo na mga inahin, pero super kaunti na lang dahil halos 80% yung tinamaan talaga ng ASF dito sa Bohol. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga baboy. Pakawala lang sila dito. Papakita ko sa inyo yung mga itim natin na baboy dito ng mga native pigs. So karamihan pala ng namatay natin din ng mga baboy is yung mga cross na yung mga pink. So yung mga itim, medyo marami pa rin naman matira. Pero hindi natin sure kung hindi sila tinatabla ng ASF yung mga ganitong baboy na mga itim or itom. Pero ito, i-update ko pa rin sa inyo kung ano yung kalagayan ng ating mga native pigs ngayon. So tara, papakainin kasi natin sila ngayon dahil hapon na. Dik, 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 dik. So nandito muna sila sa area ko dito sa may tabi ng bahay. So nakita niyo yung bahay ko dito sa Bohol. So dito ko muna sila nilagay para ano yung mga damo dito, makahig nila. Kung mapansin niyo, oh, yung mga lupa dito. So natanggal na yung mga damo dahil parit-parito sila, tapos nangangain sila ng damo. Naiiwasan yung pagyabong ng mga damo. <laughs> Gutom na. So tara, tara, tara. So ito yung pakainan nila dito. Ayan. So ito yung pakainan natin dito ng mga baboy. So nililinis natin yan bago pakainin. Ayan, ayan sila. Pakita mo. Wala pa. Pakainin pa.
So, dapat tanggalin natin yung putik. Kasi, para medyo maiwas sila sa sakit. Wait lang! Hoy! Hoy! <laughs> Wait lang!
Ano ka te?
<laughs>
Apo ka pa?
Dik, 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 dik. Tubig, kuya. Lagyan mo na ng tubig, kuya. Wait lang.
Awa dalit, dalit te.
Wah, tubig, tubigan ka. Tulunah ini.
La.
Awa ka makita sinday.
So, yan. Mga patay gutom. So, yan yung mga baboy natin dito na pinapalaki ulit. So, ayan yung mga itim natin na mga baboy. So, karamihan dito, mga magti 3 months. So, maliit lang kasi talaga pag itim na baboy. So, pakita ko sa inyo kung paano sila kumain. Yan. So, ang pinapakain natin sa kanila, commercial feeds, yan na may kangkong. So, dahil mga bata pa sila, so dagdagan natin ng tubig dito. Yan. Para kasama na yung ano, kasama na yung tubig sa kanilang inumin. Hala! Matataba naman sila. At wala silang mga sakit. Ayan. So, kung ako ang tatanungin talaga, yan yung mga baboy natin na ito ay talagang matatibay sa sakit, lalo na't itim. Ayan, mga ano sila, magaganda yung kanilang mga kalusugan compared sa mga ganito. Ayan, matibay sa sakit yung mga itim. Lalo na, di sinasanay natin sila mag-organic feeding. So, mas mapapalayo natin sila sa sakit kasi pagka medyo maselan kasi pag nasanay sa commercial. Ayan, so ayan, nakita naman ninyo matataba yung ating mga alagang baboy ngayon. So, yan yung ating mga alagang mga maliliit naman, mga ano, wala pang a month. So,
Day, kata ako na yan, ate.
oo. Ayan. So, ano, pinakinural muna natin sila. Tapos, papakawalan natin sila din pag medyo malaki na. So, ito kinakain nito, pure commercial pa. Kasi maliliit pa sila. Pero palaki sila ng palaki. Unti-unti nating sinasamahan niya ng organic feeds para masanay.
Ito
Diku! Diku, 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 diku! Diku, diku, diku! Diku!
Baka.
Cute!
So, ayan. Medyo tipid din tayo sa pakain sa ating mga alaga. Eh, pakita mo. Ayan, mga alaga natin. Tipid na rin tayo sa pakain dyan dahil hinahaluan naman din natin ng mga kangkong. So, pakita ko sa inyo. So, dito nakalagay yung iba nating mga manok na nakatali. So, mga natira lang to dito sa Bohol kasi karamihan ng mga manok natin ng mga materyales is nilipat to sa Cavite. So, may mga alaga ko dito na materials ko pa na nandito rin sa gilid ng bahay ko para nababantayan ko. Tapos kung mapapansin ninyo, dati napakasukal niyan ng ating binakuran kong lote. Ang damo niyan or halos hanggang dito. Pero, dahil yung mga baboy pinapagala ko dyan, hanggang dito, pakita mo to, oh, wala nang damo. Ayan, wala nang damo. Dyan sila hanggang baba, nagkakaykay sila dyan. So, kaya nalilinis na yung paligid. So, hindi ko na kailangan mag-hire na maglilinis sa tao. So, tapos, at the same time, yung dumi ng mga baboy ay na ano siya, yung parang nalalagay sa lupa, kaya lalong tumataba yung lupa. So, pagka time na to, nataniman tong area na to, so maganda yung magiging health ng lupa dahil may mga kasama ng dumi ng mga baboy. So, dahil yan ay magandang organic fertilizer sa lupa, yung mga dumi ng mga alaga nating baboy. Ayan. So, mag-update ulit ako sa iyo. So, ito naman ay short vlog lang dahil pinakita ko lang sa inyo na kumakain na yung ating mga baboy. So, ito na lang yung halos yung mga natira. Pero meron pa tayong mga itim na natira sa bukid. So, sa susunod, pag pumasyal ako doon, i-update ko sa inyo. So, kasi marami nagtatanong kung kamusta na yung mga baboy natin dito sa Bohol, yung mga breeding natin. So, yun po yung sagot ko. Karamihan po ng mga ham crossbreeds natin ng mga baboy namatay po nung nagkaroon po ng ASF. Nagkasakit po sila. So, sad to say, syempre, lahat po yan ay pinagdadaanan ng mga nag-aalaga ng mga baboy. So, talagang kailangan lang po natin yan ang pagdaanan at syempre, wag kang susuko. Kailangan lalo ka pang tumayo at ulitin mo na lang yung ginagawa mo, lalo na't alam mo naman na yung mga alagang baboy mo ay kilala mo na, madaling maparami, nakakabenta tayo. So, repeat the cycle na lang para po tayo ay kumita ulit dito sa pagbababoy. Yan, medyo napabayaan ko rin kasi na-prioritize natin yung game farm natin sa Maragondon. So, ayan, at least, kita naman ninyo, oh. Oh, kita naman ninyo na healthy-healthy yung mga baboy natin dito. At ito ulit yung mag-start ng pangaparami natin ng mga baboy. So, ito po ang pagbababoy talaga ay i-consider ko na isa din talaga sa passive income at maganda rin pong return sa inyo pagdating sa negosyo.
Kaso lang, kailangan medyo may diskarte rin kayo para hindi humadami yung inyong expenses. Matuto po kayo talagang gumamit ng organic feeds, mag-chopper, gumamit ng saha ng saging, mga kangkong, kung ano-ano pang pwedeng i-alternative para makatipid po kayo. At pag nakabenta, medyo malaki po yung magiging profit ninyo. Kasi pag pure commercial feeds, medyo talagang konti lang yung tutubuin natin sa pagbebenta. So, yun mga farmers, short vlog na naman ito para mai-update ko sa inyo yung ating mga native pigs na nandito sa aking bahay ko para mapakita ko sa inyo yung kalagayan nila dito. So, sana hindi na sila tamaan ng virus na ASF dahil nakakalungkot. Kaya hindi ako umuwi dito nung nagka-ASF. Pati si Maximo po, nadali. So sabi sa'yo, ayoko na pong balikan kasi naiiyak ako. Kawawa naman yung aking Maximo. So dahil si Maximo po hindi po itim, medyo humina yung resistensya niya. Kaya po nasama din po siya sa mga naapektuhan yun. So napakalungkot ko noon, kaya hindi ako umuwi muna ng Bohol. Dahil baka ako ay maging emotionally drained. Ayan. So yun mga farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching. Happy farming!